Sagittarius, naranasan mo na bang maramdaman ang biglaang kirot sa puso, isang alaala ng isang taong akala mo ay nawala na magpakailanman? Paano kung sasabihin ko sa iyo na babalik ang taong iyon, ngunit hindi na siya tulad ng dati? May dala silang lihim na maaaring baguhin ang lahat sa pagitan niyo, ang iyong pag-ibig, ang iyong buhay, pati na ang iyong kapalaran. Hindi ito basta pagkakataon. Ang uniberso ay nagpapadala ng mga palatandaan, ginagabayan ka patungo sa isang sandali na hindi mo maaaring baliwalain. Panoorin mo nang mabuti ang video na ito, dahil ang matututuhan mo dito ay maaaring baligtarin ang iyong mundo, at magbukas ng mga pintuan patungo sa pag-ibig at kalinawan na matagal mo nang hinihintay. Maligayang pagdating, pamilya ng Sagittarius. May nararamdaman sa hangin ngayon. Nararamdaman mo ba ito? Ang tahimik na tensyon, ang mga kakaibang panaginip, ang tibok ng puso mo kapag biglang pumapasok sa isip mo ang isang pangalan. Hindi ito aksidente. Ang uniberso ay kumikilos at hinihila nito pabalik sa iyong buhay ang isang tao. Ngunit sa pagkakataong ito, hindi lang sila babalik na may dalang pag-ibig, may dalang lihim din sila. Isang katotohanan na itinatago noon. Isang katotohanan na maaari kang pagalingin o yayanig sa pinakakalalim ng iyong pagkatao. Ayon sa paniniwala ng mga Pilipino, kapag ang iyong kaluluwa ay nakakaramdam ng pagkabalisa ng walang dahilan, nangangahulugan ito na may paparating isang bagay o isang tao. At para sa Sagittarius, ang sandaling iyon ay ngayon na. Ang video na ito ay higit pa sa isang simpleng pagbasa. Isa itong espiritual na gising. Manatili ka sa akin hanggang sa dulo, dahil ang mga palatandaan, damdamin, at mga revelasyon dito ay maaaring baguhin ang iyong landas magpakailanman. Handa ka na bang marinig ang mensahe na matagal nang sinusubukan iparating ng iyong kaluluwa? Ang mga palatandaan ng pagbabalik ng isang dating minamahal. Sagittarius, bago bumalik ang isang tao sa iyong buhay, palaging nagpapadala ng mga palatandaan ang uniberso. Maaaring tila maliit ang mga ito sa simula, ngunit habang lumilipas ang panahon, nagiging mas malakas, mas matindi, mas paulit-ulit, hanggang sa hindi mo na sila maaaring baliwalain. Napapansin mo ba ang mga paulit-ulit na numero tulad ng labing isa oras labing isa minuto, dalawang daan at dalawamput dalawa, o walong daan at walumput walo nitong mga nakaraang araw? Hindi ito basta pagkakataon. Sa paniniwala ng mga Pilipino, kapag inuulit ang mga numero, ito ay isang kosmikong paalala, isang bulong na may paparating na pagbabago. At para sa iyo, ito ay nagtuturo sa isang tao mula sa iyong nakaraan. Maaaring nakaramdam ka ng malamig sa hangin habang naririnig ang isang lumang kanta, o baka isang panaginip ang nagising sa iyo kagabi, na tila masyadong totoo. Kasama ba ang taong iyon?
Ang taong pinangakuan mong nakalipas na ngunit patuloy pa rin siyang lumilitaw sa iyong mga panaginip, sa musika, sa mga alaala na biglang bumabalik. Ilan sa mga Sagittarius ang nag-uulat na biglang lumalabas sa kanilang isipan ang pangalan ng ex, o naaalala ang mga lugar na pinuntahan nila noon nang magkasama. Alam ng puso bago tanggapin ng isip. Sinasalo ng iyong espiritu ang isang vibrasyon na papalapit na sayo. At narito ang mas malalim na aspeto. Kapag malapit nang bumalik ang isang dating minamahal, maaari mong maramdaman ang halo ng mga damdaming tila hindi mo pag-aari. Pagkabalisa, biglaang kalungkutan, alon ng pananabik na dumadating ng walang dahilan. Nangyayari ito dahil nagsisimulang magsanib muli ang inyong enerhiya sa kabila ng distansya, sa kabila ng panahon. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, naniniwala tayo na ang mga kaluluwang pinag-ugnay ng hindi tapos na kwento ng pag-ibig ay patuloy na umiikot sa isa't isa hanggang sa harapin ang katotohanan. Ang mga emosyonal na alon na ito ay mga espiritual na mensahe. Sinasabi nila, maghanda ka. May paparating na sandali. Sagittarius, hindi ito kathang-isip. Inihahanda ka ng universo. Ang kaluluwa na minsang minahal mo ay may dalang bahagi ng iyong enerhiya, at ngayon, may isang bagay na hinihila siya pabalik sa iyong orbit. Ngunit kailangan mong itanong sa iyong sarili, bakit ngayon? Ano ang nagdala sa kanila pabalik? Ano ba talaga ang kanilang nais? Sa susunod na bahagi ng pagbasa na ito, tatalakayin natin kung bakit nahihila pabalik sa iyong apoy ang taong ito at ano ang ibig sabihin nito para sa iyong hinaharap. Ngunit sa ngayon, huminto muna. Magnilay. Balikan ang mga naunang palatandaan. Nagsimula na ba ang mga palatandaan para sa iyo? Talaga bang nag-iisa ka o naramdaman mo na ang enerhiya ng isang tao buong oras? Bakit nahihila pabalik sa Sagittarius ang minamahal na ito? Sagittarius, may dahilan kung bakit hinihila pabalik sa iyong buhay ang taong ito. Hindi ito basta-basta pagbabalik. Isa itong magnetic na puwersa, isang bagay na kahit sila mismo ay hindi lubos na maipaliwanag. Ngunit ang katotohanan, nagsisimula ito sa iyo. Ikaw ay pinamumunuan ng apoy. Nagniningning ka ng maliwanag, matapang, at hindi malilimutan. Kahit pa may umalis mula sa isang Sagittarius, nananatili ang iyong enerhiya sa kanilang buhay na parang naglalagablab na uling, isang bagay na hindi nila mapapatay kahit gaano sila kalayo tumakbo. Iyan ang iyong kapangyarihan. Maaaring sinubukan ng dating minamahal na kalimutan ka. Maaaring inilibing nila ang nararamdaman, binalewala ang mga palatandaan, at sinabi sa kanilang sarili na tapos na ang lahat. Ngunit may sariling orasan ang tadhana. At kapag tama na ang panahon, muling tumutunog ang orasan na yon. Nararamdaman nila ito ngayon. Ang kakaibang hilaw sa dibdib nila. Ang mga panaginip na hindi nila maipaliwanag. Ang pagnanais na balikan ang mga lumang mensahe, lumang larawan, lumang alaala. At bigla, iniisip ka nila muling-muli, paulit-ulit.
Sa kulturang Pilipino, naniniwala tayo sa tadhana, ang ideya na ang kung ano ang para sa'yo ay palaging makakabalik sa'yo, gaano man katagal ang lumipas. Ang taong ito ay hindi lamang nagbabalik sa alaala mo. Tinatawag sila pabalik sa'yo. Ng universo. Ng hindi tapos na enerhiya. Ng bahagi ng puso nila na hindi kailanman tunay na nagpaalam. Ngunit narito ang maaaring hindi pa nila napapansin. Hindi lang sila bumabalik upang muling kumonekta. Bumabalik sila dahil may hindi pa natatapos sa pagitan nyo. May bagay na hindi nasabi. May bagay na kailangang harapin ng kanilang kaluluwa bago sila makausad, kasama man o wala ka. At sa kaibuturan ng iyong puso, marahil ramdam mo rin yon. Kahit gaano ka man gumaling, kahit gaano ka man lumago, may bahagi ng iyong kwento na tila hindi pa kumpleto. Hindi ito tungkol sa pagkakapit sa nakaraan, kundi sa pag-unawa kung bakit ito patuloy na umaalingawngaw sa iyong kasalukuyan. Nahihila pabalik ang taong ito dahil higit ka pa sa alaala. Ikaw ay kumakatawan sa katotohanan. At kung ang katotohanan na iyon ay pag-ibig, panghihinayang, paghingi ng tawad, o rebelasyon, kailangan itong harapin. At ginagabayan kayo ng universo patungo sa sandaling iyon. Maaaring sabihin ng iba na ito ay emosyon lamang. Ngunit para sa mga naniniwala sa mga palatandaan, espiritu, at tadhana, alam mo na ang katotohanan. Kaya ano ang gagawin mo kapag kumatok muli ang nakaraan sa iyong pinto? Bubuksan mo ba ito? O tatanungin mo kung bakit sila nagtagal bago bumalik? Sagittarius, bago ka sumagot kailangan mong malaman kung ano ang kanilang itinatago. Dahil hindi lahat ng kanilang dinadala pabalik ay pag-ibig. Sa susunod na bahagi, aming ilalantad ang lihim na dala nila at kung bakit ito maaaring baguhin ang lahat. Ang lihim na dala nila. Sagittarius, hindi lang sila bumabalik na may dala-dalang alaala. Bumabalik sila na may lihim, isang lihim na matagal na nilang bitbit. At ngayon, tumatangging manatiling nakatago ito. Marahil ramdam mo na ito. May kakaibang enerhiya sa kanila. May pag-aalinlangan. Isang bigat sa kanilang mga salita, parang may gusto silang ipahayag, ngunit hindi nila kayang sabihin. Sa kultura ng mga Pilipino, tinatawag natin itong bigat ng loob, isang kabigatan ng kaluluwa na lumalaki kapag itininatago ang katotohanan. Ang lihim na ito ay maaaring hindi masama. Ngunit ito ay makapangyarihan. May kakayahan itong muling buksan ang sugat o tuluyang ipasara ito. Magdala ng kapayapaan o maghasik ng kalituhan. Ano nga ba ito? Maaaring ito ay isang hindi nasabi na panghihinayang, marahil hindi nila sinasadya ang paraan ng kanilang pag-alis. Marahil umalis sila dahil natakot. Natakot na masyado nilang mamahalin ka. Natakot na hindi sila magiging sapat.
O baka ito ay mas malalim, isang pagtataksil na hindi mo alam na nangyari. Isang koneksyon sa iba habang kayo'y magkahiwalay, isang bagay na nais na sana nilang mabawi. Para sa iba, ang lihim ay maaaring isang emosyonal na laban. Maaaring nakikipaglaban sila sa sariling kadiliman, depresyon, adiksyon, problema sa pamilya, o maging pinsalang pinansyal. At ayaw nilang makita mo sila sa ganoong estado. Pinili nila ang katahimikan kaysa sa pagiging bukas. Ngunit ngayon hindi na nila kaya pang pasanin ang katahimikang iyon. May isa pang posibilidad, Sagittarius, ang lihim ay hindi sila tumigil sa pag-ibig sa'yo. Sa kabila ng lahat, hindi sila nakapag-move on. Ngumiti man sila para sa mundo, tinahak ang kanilang buhay, marahil nakipag-date sa iba, ngunit sa kaibuturan, hindi kailanman nawala sa puso nila ang iyong pangalan. At ngayon, natatakot silang aminin ito. Dahil kung gagawin nila, ano ang susunod na mangyayari? Sa paniniwala ng mga Pilipino, kapag may bumabalik na may dalang lihim, ito ay dahil hindi mapahinga ang kaluluwa hangga't hindi nasasabi ang katotohanan. Sinasabi ng ating mga nakatatanda, ang katotohanan ay lumilitaw kahit gaano katagal. Ang katotohanan ay palaging lalabas, gaano man ito katagal na itinago. Ngunit narito ang pinakamahalaga. Ang lihim na ito ay hindi nilikha upang wasakin ka. Nilikha ito upang palayain ang isang bagay. Maaaring ang iyong puso ang kanilang guilt o ang puwang sa pagitan ninyong dalawa. Ngayon, ang tanong ay, handa ka na bang marinig ito? Matagal mo nang hinihintay, naghilom ka, lumago ka. Hindi ka na ang parehong tao na iniwan nila noon. Kaya kapag sa wakas ay nagbukas sila, kapag ang kanilang katotohanan ay tumama sa hangin, kailangan mong magpasya. Ito ba ang uri ng katotohanan na kaya mong patawarin? O ito ba ang pagsasara na matagal nang hinihintay ng iyong kaluluwa? Sa susunod na bahagi, tututok tayo sa universo, sa mga palatandaan, sa mga espiritual na gabay, at sa tarot. Dahil bago ka gumawa ng anumang hakbang pasulong, karapat-dapat kang gabayan. Hindi lang mula sa kanila, kundi mula sa banal na enerhiya na palaging nagprotekta sa iyong landas. Gabay mula sa universo. Sagittarius, kapag ang buhay ay nagiging hindi tiyak, at ang pag-ibig ay bumabalik na may bagyo ng emosyon, tayo'y kumakalinga sa mga hindi nakikitang puwersa na palaging gumagabay sa atin. Ang universo, ang ating mga ninuno, ang ating mga gabay na espiritual, hindi kailanman tumigil sa pagbabantay sa iyo. At sa ngayon, sila'y nagpapadala ng malinaw na mensahe. Ang unang mensahe ay ito, maging kalmado. Huwag magmadali. Hayaan ang katotohanan na lumantad. Maaaring gustong tumugon ng iyong puso. Magtanong. Buksan ang mga bisig o tuluyang isara ang pinto. Ngunit sinasabi ng universo, maghintay. May higit pa sa sandaling ito kaysa sa nakikita ng mata. Napapansin mo bang mas madalas kang nananaginip ngayon?
Nakakaramdam ng pagod ng walang dahilan? Nakakarinig ng mga kanta na tila may dalang mensahe? Ito ay mga download mula sa espiritual na mundo. Sa kulturang Pilipino, naniniwala tayo na ang mga panaginip, kilabot, at kahit ang kumikislap na ilaw ng kandila ay maaaring maging palatandaan. Sinasabi ng ating mga nakatatanda, ang panaginip ay pahiwatig ng kaluluwa. Ang panaginip ay bulong ng iyong kaluluwa. Nais ng iyong mga gabay na espiritual na pakinggan mo ang mga palatandaang ito, hindi lamang sa iyong pandinig, kundi sa iyong enerhiya. Sa tarot, madalas lumilitaw ang High Priestess sa ganitong mga panahon. Kinakatawan niya ang nakatagong kaalaman, misteryo, at ang tawag na magtiwala sa iyong intuisyon. Sinasabi ng baraha na kahit na maaaring sa wakas ay magsalita ang isang tao ng kanilang katotohanan, alam mo na ito sa iyong puso. Sa kaibuturan, naramdaman ito ng iyong kaluluwa bago pa man ito tanggapin ng iyong isip. Isa pang baraha na lumilitaw para sa iyo ay ang Two of Swords, palatandaan na ikaw ay nakatayo sa isang sangandaan. Ang nakaraan ay umaabot sa iyo, ngunit ganoon din ang iyong hinaharap. Ang mga espada ay kumakatawan sa pagpili at proteksyon. Protektahan ang iyong kapayapaan, Sagittarius. Ngunit huwag hayaan ang takot ang magdikta sa iyong desisyon. At sa wakas, tumataas ang Star Card. Isang baraha ng pag-asa, paggaling at banal na timing. Ipinapahiwatig nito na gaano man kabigat ang sandaling ito, hindi ka nawala. Ginagabayan ka ng uniberso patungo sa liwanag. Patungo sa kalinawan. Patungo sa paggaling. Ano ang dapat mong gawin ngayon? Umupo sa iyong damdamin. Magliyab ng puting kandila. Kausapin ang iyong mas mataas na sarili o kahit bulungan ang iyong mga ninuno. Tanungin sila, ano ang kailangan kong makita ng malinaw? At pagkatapos makinig. Sa tradisyong Pilipino, ang mga ritual ng kalinawan ay sagrado. Kahit simpleng paghuhugas ng kamay gamit ang tubig na may asin o pagtulog na may dahon ng laurel sa ilalim ng unan, ay maaaring magbukas ng iyong espiritual na pananaw. Hindi ito pamahiin, ito ay mga kasangkapang espiritual na ipinasa ng mga henerasyon na alam na ang enerhiya ay totoo. Sagittarius, hindi ka binabalaan ng uniberso. Inihahanda ka nito. Dahil kapag ibinunyag ng taong ito ang kanilang lihim, at kapag hinarap mo ang mga salitang naiwan, hindi ka malilito. Handa ka na. Sa susunod na bahagi ng paglalakbay na ito, pag-uusapan natin ikaw, hindi sila. Paano ka dapat tumugon? Ano ba talaga ang handa ng iyong kaluluwa? Dahil minsan, ang bumabalik ay hindi para manatili at ang nananatili ay hindi palaging kung ano ang inaasahan ng iyong puso. Paano dapat tumugon ang Sagittarius? Sagittarius, ngayon na alam mo na ang mga palatandaan, ngayon na bumulong na sa iyo ang uniberso ng katotohanan, ang tanong ay, ano ang gagawin mo sa sandaling ito? Dahil kapag ang isang tao mula sa nakaraan ay bumabalik dala ang damdamin, lihim, at hindi natapos na kwento, hindi lang ito tungkol sa kanila.
Ito ay tungkol sa iyo. Sa iyong paglago. Sa iyong kapangyarihan. Sa iyong kapayapaan. Ang pinakamahalagang tandaan ay ito. Hindi ka na yung dati mong Sagittarius. Nalagpasan mo na ang bagyo. Nakapaghilom ka ng sugat na walang nakakita. Kaya sa pagkakataong ito, kapag bumalik sila, hindi ka tutugon ng desperasyon o takot. Tutugon ka ng malinaw at may lakas. Sa kulturang Pilipino, naniniwala tayo sa tamang oras at wastong paghusga. Kahit maalala ng puso, ang kaluluwa ang dapat magdesisyon. At minsan, ang pinakaspiritual na tugon ay hindi ang pagbukas ng mga bisig kundi ang pagprotekta sa iyong kapayapaan. Narito ang ilang makapangyarihang hakbang para gabayan ang iyong tugon. Isa, makinig, ngunit huwag magmadali. Payagan silang magsalita. Hayaan silang ibahagi ang matagal nilang tinatago. Ngunit hindi mo kailangan ipagkaloob ang agarang kapatawaran. Ang iyong katahimikan ay sagrado. Binibigyan nito ng espasyo ang katotohanan at espasyo ang iyong kaluluwa na maramdaman ang lahat. Dalawa, linisin ang iyong enerhiya bago gumawa ng desisyon. Maligo gamit ang asin. Sindihan ang puting kandila. Sunugin ang sage o palo santo. Sa paniniwala ng Pilipino, ang paglilinis bago ang pakikipagharap ay nagpoprotekta sa iyong espiritu. Pinapayagan ka nitong tumugon ng kalmado, hindi gulo. Tatlo, magsalita mula sa iyong mas mataas na sarili. Hindi mo kailangang patunayan na nagbago ka, ipinapakita na yon ng iyong presensya. Kung pipiliin mong magsalita, hayaan ang iyong mga salita ay mula sa katotohanan, hindi sa sakit. Sabihin ang kailangan mong sabihin, ngunit huwag babaan ang iyong enerhiya para sa sinumang minsang lumayo mula rito. Apat, tanungin ang iyong sarili, kaya mo bang magtiwala muli? Hindi lang ito tungkol sa pagmamahal nila, ito ay tungkol sa kung karapat-dapat ba silang makapasok muli sa iyong puso. Dahil ang pagmamahal na walang tiwala ay sugat na muling bubuksan. Lima, tandaan, ang pagsasara ng kabanata ay hindi laging pagbabalik. Minsan, ang tao ay bumabalik hindi para manatili kundi upang maghatid ng huling mensahe. At minsan, sapat na ang makarinig ng mensaheng iyon. Sapat upang maghilom. Sapat upang magpatuloy. Sapat upang tuluyang pakawalan ang bigat na hindi mo namamalayan na dala mo pa rin. Sagittarius, ikaw ay pinamumunuan ng apoy. Matindi ka, masigasig, at malalim ang intuisyon. Hindi mo kailangan habulin ang mga sagot dahil dala mo na ang mga ito sa loob mo. Ang para sa iyo ay hindi hihilingin sa iyo na lumiit. Sasalubungin ka nito kung nasaan ka ngayon, mas malakas, mas matalino, at nagniningning sa layunin. Kaya kahit pipiliin mong tanggapin silang bumalik, o isara ang kabanata ng may grasya, tandaan ito. Ikaw ay ginagabayan. Ikaw ay pinoprotektahan.
At ikaw ay inihahanda para sa bagong yugto na iginagalang ang iyong liwanag, hindi ang sakit ng nakaraan. Sa susunod na bahagi, ibabahagi natin ang mensahe ng uniberso, hindi lang para sa Sagittarius, kundi para sa lahat ng tanda na nanonood. Dahil ang pagbabalik ng nakaraan ay hindi lamang tungkol sa isang tao, ito ay isang kolektibong pagbabago, at maraming puso ang nakakaramdam nito. Para sa lahat ng nanonood, kahit Sagittarius ka man o hindi, ang mensaheng ito ay dumadaloy sa pamamagitan ng isang fire sign, ngunit ang enerhiya nito ay universal. Dahil marami rin sa inyo ang nakaramdam nito ang pag-igting sa dibdib, ang biglaang pagbalik ng alaala, ang mga bulong ng isang tao na patuloy na naninirahan sa inyong enerhiya. Nasa panahon tayo ng pagbabalik at paghaharap sa nakaraan. Isang sandali kung kailan ang nakaraan ay muling sumusulpot, hindi upang saktan ka, kundi upang itanong. Handa ka na bang paghilumin ito? Maaaring ito ay isang minamahal. Maaaring isang kaibigan. O baka isang bahagi ng iyong sarili na matagal mo nang itinago. Ngunit ano man ito, iniaayos ng uniberso ang mga timeline, enerhiya, at tadhana. Binibigyan ka nito ng pagkakataon na harapin ang hindi natapos. Hindi lahat ay nakakatanggap ng ganitong pagkakataon. Sa paniniwala ng Pilipino, madalas nating sabihin, may dahilan ang bawat pagbalik. Laging may dahilan sa likod ng bawat pagbabalik. Kaya kung may muling lumitaw sa iyong buhay, makinig. Hindi lang sa kanila, kundi sa kung paano tumutugon ang iyong kaluluwa. Mas magaan ba ang pakiramdam? Mas mabigat? Payapa? O tensyonado? Dahil alam ng iyong kaluluwa ang lahat ng sinusubukan ng isip mong baliwalain. Para sa aking mga manonood mula sa bawat zodiac sign, ito ay panahon upang manatiling nakatindig. Upang protektahan ang iyong kapayapaan. Upang buksan ang puso ng hindi nakakalimot sa lahat ng pinagdaanan nito. Hindi dinadala ng uniberso ang nakaraan upang lituhin ka. Dinadala nito upang kumpletuhin ang siklo. At kung ang pagkumpleto ay muling pagkikita, kapatawaran, o huling pagpapalaya, ito ay sagrado. Kaya kung nakikita mo ang mga palatandaan, kung mas malinaw na ang iyong mga panaginip, kung ang iyong puso ay hindi mapakali, alamin mo ito. Hindi ka nag-iisa. Ikaw ay tinatawag na pumasok sa susunod mong kabanata. At ang unang pahina nagsisimula sa katotohanan. Sagittarius at sa lahat ng kaluluwang nakikinig ngayon. Ikaw ay naglakbay sa enerhiya ng pagbabalik, paglalahad, at muling pagsilang. Ipinakita sa iyo ang mga palatandaan. Nararamdaman mo ang paghila. Narinig mo ang mensahe. Ngayon, ang landas sa hinaharap ay hindi tungkol sa nakaraan. Ito ay tungkol sa kung ano ang pipiliin mo sa susunod.
Kapag may muling lumitaw mula sa iyong nakaraan, lalo na kung may bitbit silang lihim, madaling mahulog sa emosyon. Hayaan ang iyong puso na magsalita bago makasabay ang iyong kaluluwa. Ngunit alalahanin kung ano ang itinuro sa iyo ng uniberso sa mensaheng ito. Hindi ka na ang parehong tao na iniwan nila. Hindi ka sira. Ikaw ay nagiging buo. Hindi ka nararapat ulitin ang parehong siklo. Ikaw ay nararapat umangat lampas dito. Sa espiritualidad ng Pilipino, naniniwala tayo na bawat sandaling tulad nito, bawat biglaang pagbabalik, bawat katotohanang ibinunyag, ay hindi simpleng pagkakataon. Ito ay isang banal na pagsubok ng iyong kahandaan. Hindi upang parusahan ka. Hindi upang lituhin ka. Ngunit upang ihanda ka sa iyong tunay na pagkakahanay. Kaya tanungin mo ang sarili mo ng tapat. Talaga bang gumaling ka na o nagkukunwaring abala ka lang? Gusto mo ba silang bumalik o ang kaginhawahan lang ng pamilyar na damdamin? Ang kaluluwang ito ba ay bumabalik para sa isang bagong simula o para sa huling paalam? Walang kahihiyan sa pagdama. May kapangyarihan sa pagmumuni-muni. At may karunungan sa paglayo sa kung ano ang hindi na nagbibigay dangal sa iyong espiritu. Kung pipiliin mong tanggapin ang taong ito sa iyong buhay, gawin ito mula sa lakas, hindi sa kalungkutan. Kung pipiliin mong isara ang pinto, gawin ito ng may biyaya, hindi galit. Sa alinmang paraan, panalo ang iyong kaluluwa. Dahil ang paglalakbay na ito ay hindi tungkol sa kanila. Ito ay tungkol sa iyo, sa paghahanap mo ng iyong tinig, ng iyong katotohanan, ng iyong pagpapagaling. At ngayon, habang isinasara natin ang pagbasa na ito, nais kitang iwanan ng mga affirmation, mga salita na maaari mong sabihin ng malakas o isulat sa komento upang i-claim ang iyong enerhiya at ipahayag ang iyong direksyon. Mga affirmation para sa Sagittarius at lahat ng sign. Ulitin sa puso mo o malakas. Pinagtitiwalaan ko ang oras ng uniberso. Pinakakawalan ko ang hindi na nakapagsisilbi sa aking espiritu. Iginagalang ko ang aking paglago, aking pagpapagaling, at aking panloob na apoy. Bukas ako sa pag-ibig, ngunit tanging ang uri ng pag-ibig na totoong bumabalik sa akin. Pinapatawad ko ang hindi ko mababago at pinagpapala ko ang dapat kong pakawalan. Inaanyayahan ko ang kapayapaan, layunin, at makapangyarihang pagkakahanay. Hindi ako nanghuhuli. Inaakit ko ang sa akin na banal. Ako ay protektado, ginagabayan, at patuloy na umaangat bawat araw. Hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito. Libo-libo pang ibang kaluluwa, Sagittarius man o hindi, ay naglalakad sa parehong landas kasama mo ngayon. Panghawakan natin ang espasyo para sa isa't isa sa pagmamahal, katotohanan, at pagbabago.
Kung ang mensaheng ito ay tumimo sa iyo, huwag hayaang matapos dito. Ikomento ang iyong zodiac sign panandang pandagdag, "Handa na ako sa katotohanan," upang i-claim ang enerhiyang ito at ipakita sa uniberso na nakikinig ka. Hanggang sa susunod nating pagbasa. Panatilihing bukas ang puso, nakatindig ang espiritu, at matalim ang iyong intuisyon. Dahil ang susunod na mensahe ay maaaring dumating kapag hindi mo inaasahan, ngunit eksakto sa oras na kailangan ng iyong kaluluwa.